Paano nyo kakausapin yung amo nyo about sa pag-uwi nyo and kapag tapos na kayo ng kontrata. Yes, disclaimer lang po ito. Hello mga Lodi. Yeah, hello, good evening. So, nandito na tayo sa kwarto. Yeah. And gusto ko lang, may isi-share lang ako sa inyo <laughs> na thought. Yeah. Meron kasi isang OFW na kakilala ko, pero hindi ko na i-mention yung name. I just want to share lang para ano rin kayo, aware. Yeah, for awareness na kung paano nyo kakausapin yung amo nyo about sa pag-uwi nyo and kapag tapos na kayo ng kontrata. Yes, disclaimer lang po, ito po yung sarili ko opinion and wala pong pumilit para gawin ko tong vlog na to. Well, actually, gusto ko lang talaga maging aware yung mga kapwa ko OFW na hindi kayang makipag-usap sa kanilang mga amo. And saludo ako dito sa isang OFW na kinausap siya ng amo niya about sa pag-uwi niya and nagbigay talaga siya ng plano na kung ano yung gusto niya na mangyari. Yes. And to a short story, si OFW po is pauwi na this coming year. Yeah, this year. Tapos na yung kontrata niya, August. Yeah. And then, si OFW po is pauwi na nga po ng August. Pero, ang gusto ni amo, ang gusto ni employer is hindi na siya uuwi ng August. So, ia-advance yung pag-uwi niya, pero dapat babalik siya ng August kasi start ng pasukan dito sa Middle East is September. So, August ang gusto ni employer na bumalik siya, pero pauuwiin siya this coming July. So, ang agreement ni amo, ni employer, kay worker, kay OFW is bumalik siya ng August. Or mamimili siya na mag-extend siya ng isang taon and June siya uuwi. Pero hindi i-increase yung sahod niya. Awareness po. Tapos na po ng kontrata si OFW, si worker. So, karapatan natin na magsabi kay amo na kung ano yung plano natin. Maging honest tayo sa kanila and alam niyo ba kung ano sinabi ni worker? Siyempre, uuwi tayo ng Pilipinas. So, kailangan natin ng pera. So, humingi si worker ng pabor kay employer na humihingi siya ng karagdagang sahod and then karagdagang sahod kapag babalik siya and then i-advance yung sahod niya.
na 40K, 40,000. Actually, 40,000 yung gusto ni worker na pera na ibibigay sa kanya pag umuwi siya ng Pilipinas. Pero, yun ibabayaran pa ni worker sa amo, ikakaltas kada sahod. So, hindi hadiah. Yeah. Kung sa amo natin yun, maliit na bagay yun sa kanila, mga ka-OFW ko, mga Lodi, maliit na bagay yun sa kanila. Ang nakakainis lang, bakit may mga gantong amo na sila talaga yung <laughs> nakakainis lang, di ba? Sila yung gagawa ng, sila yung magbibigay ng option sa atin kung anong dapat natin gawin. Di ba? Eh, tapos na nga yung kontrata natin eh. So, tayo yung may karapatan kung ano yung gusto natin at karapatan natin na magpa-increase ng sahod. Yeah, kung tutuusin, kailangan nilang sumunod sa kontrata natin. Pero dahil nga nandito tayo sa gitnang silangan and mostly sa amo, hindi sumusunod sa kontrata. Pero kung ipaglalaban natin ang ating mga napirmahang kontrata and yung mga karapatan natin na benepisyo, kagaya ng kapag nakatapos ka ng kontrata na 2 years is meron kang back pay or gratuity kung tawagin. Yeah, or kung hindi ka naman uuwi ng Pilipinas or hindi ka magbabakasyon or hindi ka na uuwi is karapatan nilang ibigay sa atin yung pambibili ng sayara or ng plane ticket natin ibibigay sa atin, and then yung advance na sahod kapag yung 2 months na salary kapag hindi tayo uuwi or kapag magbabakasyon tayo is meron tayong 2 months advance na sahod. Correct me if I wrong, yeah, pero yun yung alam ko. And then, nakakalungkot lang kapag paano na lang kung halimbawa yung worker is hindi kayang magsabi sa amo, oo, oo na lang kung ano yung gusto ng amo na mangyari kay worker. Paano kung si worker is hindi maalam makipag-usap, kung wala siyang freedom of speech, kung tameme lang siya? Buti na lang si worker na tong nakausap ko na nagsabi sa kanyang sitwasyon na gustong mangyari ni amo is ganun yung sinabi niya. Thankful ako kasi ganun yung gustong mangyari ni worker. Yeah, bawal lang kasi <laughs> i-mention yung name niya. Yeah, bawal lang i-mention. Yeah. Pero ano ko yun, one of my friends. Yeah. And saludo ko <laughs> saludo ako sa'yo kasi pinaglalaban mo yung karapatan mo bilang isang OFW and bilang isang domestic helper na kagaya ko. Saludo ako sa'yo, thumbs up sa'yo. And sana pumayag si Amo. Yan, employer sa kung anong gusto mo or kung if ever na ayaw, hanap na lang tayo ng maa-applyan. Ganun lang ang life sa aming mga kasambahay or sa aming mga OFW, lalo sa mga domestic helper. Actually, short story, ako po is dati kong nagtatrabaho sa Abha. Yeah, naka 4 years and half years ako dun. Nung hindi ako umuwi ng 2 years, binigay sa akin ni employee ng amo ko yung one-way ticket na hiningi ko sa kanila. Actually, dapat two-way yun eh. Yung balikan. Kasi hindi nga ako umuwi and humingi sila ng pabor sa akin. So, pinagbigyan ko sila. And then, humingi rin ako ng pabor sa kanila na ibigay sa akin yung pambili ng ticket. Ganun lang. Give and take. Pero, depende nga yun sa amo. Yeah, and depende kung paano tayo makipag-usap sa kanila. And bibigyan ko kayo ng update kung anong mangyayari. Sana pumayag si amo ni worker na gano'n ang mangyari. Bigyan siya ng 40,000 and then babalik siya. Yeah, babalik siya. If ever nataasan siya, mas maganda. Yeah. Pero, depende nga yun kay amo. And then, karapatan natin na ipaglaban kung anong dapat na para sa atin. Thanks for watching. Sana nabigyan ko kayo ng awareness kung paano makipag-usap kay amo. Lalo na kapag tapos na tayo ng ating kontrata. Thanks for watching. Bye-bye!